Hi guys! <laughs> Nag-vlog na. Naglalakad sa kainitan. Hindi ko alam kung ilang degrees sa Dubai. Bumili ng ulam.
Hindi natin naabutan yun.
At nag-aantay ng bus. Ayun ang bus, oh.
Wala na nga.
Ito siya.
Wala na, dami niya.
So, mag-aantay ng another bus.
Baka hindi mo napindot, ha?
Oh, anong masasabi mo? Ito si Virilio, may page yan. Ito yung isa, may anak na yan. Kaya taken na siya. Hindi na siya po pwede. Ang init. Pawis na pawis na. Yung bus. Guys, off namin ngayon. Hindi pa kami kumain, you know? Siya. Antay ng bus. Kaysa maglakad. Yan. Siya. 84. Pwede ba tayo dyan? 84? Siya. Yan. Ito yung bus dito, guys, sa Dubai. Siya. Saan ang bababa niya ng ano, itong 84 na to? Siya.
Hindi ko sinabi yan, hindi niya tapos.
Siya. Actually, dyan kami galing, guys.
Opo, tayo na yun.
Siya. Oh, diba?
Eh,
And then from here, yan.
kasi dun sa ano tayo.
Ayun na, 84. So magantay kami ng bus ng ano, ng bus 15.
Baka gusto niyo umuwi.
Hindi, ayaw na. Ano, galing sa ano nga, dami ng
Init, guys. Pawis. Dapat laging may ano ka. Asan? Siya. Yan na, bus. Bye, guys.